Yon, so today is June 20. Okay, so naka-schedule po tayo today para tapusin na ang isa sa mga goal ko, di ba, sa ating online business, sa ating pag-NFC. Sobrang baliw na baliw ako, na-excite ako kasi parang 3 years ago, di ba, pinangarap ko lang magkaroon ng sariling house and lot, di ba? Pero syempre, hulugan natin kinuha, di ba? Yung bahay ko, 5 years to pay yan actually. Pero ngayong araw na to, di ba, ipo-fully paid ko na siya, no? So 3 years pa lang tayo na nag-stay dun sa bahay ko, di ba? So nasa almost 2 years na lang ang ating balance. So today po, babayaran ko na siya ng buo. Kasi bakit? Gusto ko na kasing simulan yung bago kong goal ngayon, di ba, sa ating pagnenegosyo. Kasi ako, pag nag-goal set kasi ako, gusto ko pa isa-isa lang, di ba? Para hindi mabigla, at the same time, para realistic at saka para na nakukuha ko talaga. <laughs> Yan, pakita mo naman yung bahay natin. Yan, nasa, sa akin po yung nandun sa dulo, sa tapat ng SLK na, yung SLK ko, no? Today, yung house and lot ko, di ba? Totally, nakuha ko na siya kasi ipo-fully paid ko na ngayon. And sisimulan ko na uli yung bagong goal. So samahan niyo ako. Yan, so nandito na po tayo sa Metrobank. Okay, finally, mapu-fully paid ko na po ang aking house and lot. Diba? Na alam mo, sa totoo lang, sobrang blessed and sobrang grateful ako na merong ganitong opportunity, diba? Na merong NFC na pwede makatulong sa atin, diba? Na matupad yung mga pangarap natin, yung mga goals natin sa buhay and family natin. Sa totoo lang, no, yung nagsisimula ako, pangarap ko lang din magkaroon ng sariling bahay, 'di ba? Pero alam niyo po, 'di ba, sa sobrang ganda ng opportunity na meron tayo, 'di ba? Nangyari na, 'di ba? At kung ano man po yung nangyayari sa akin, yun din po yung pwedeng mangyari sa inyo. Alam niyo po, sa totoo lang, bakit until now na yun, matagal ko na ginagawa itong business na to, bakit sobrang excited pa rin ako, araw-araw ko pa rin ginagawa yung business natin? Kasi ang sarap trabahuin ng isang bagay o ng isang opportunity na alam mo na yung finish line. 'Di ba? Parang ako, nakikita ko na yung mga Hall of Fame natin, 'di ba? Yung mga ibang top earners na sobrang laki ng mga resulta, na nai-excite ako na trumabaho, lalo ko sinisipagan kasi bakit alam ko yung pwede na mangyari sa akin. So parang ikaw, sa NFC, 'di ba? Kung ano yung nangyayari sa akin, yun din po yung pwede mangyari sa inyo. 'Di ba? Basta huwag ka lang sumuko. 'Di ba? Laging maging positibo ka lang. 'Di ba? Magdire-diretso ka lang sa sistema na meron tayo. 'Di ba? At lalo mong sipagan at galingan kasi bakit? Lahat ng goals mo at pangarap mo dito sa NFC, pwedeng matupad yan katulad ng nangyayari sa amin o nangyayari sa akin. Okay? Kaya samahan niyo ako, susubukan ko mag-video sa loob, di ba? And ala, sobrang excited na ako. So tara.
So ito na po, guys. Okay. So finally, bayad na ang ating bahay. Ito na yung payment slip natin. Ano, 1.7 million. Yan, naka-name, nakapangalan sa akin. So, thank you NFC. Wala talaga imposible sa ating negosyo. Okay, kaya tuloy-tuloy lang tayo.